Hello mga idol, good morning. So magandang araw sa lahat ng makapanood nitong video namin. So ngayon pala, i-share ko lang sa inyo mga idol yung gagawin namin ngayon. So manguha kami ng banaba. So sino nakikilala sa inyo ng ganitong kahoy, uri ng kahoy, banaba ang tawag dito sa amin. Hindi ko alam kung ano yung Tagalog. Ito ay panggamot daw ng ano mga idol, UTI. So kasi si Inday, yung kapatid ko, masakit yung balakang niya at may nakapagsabi na kakilala sa amin na magkuha daw kami ng dahon ng banaba at pakuluan namin at yun ang gagawin niyang tubig hanggang sa mawala yung sakit ng kanyang balakang. At proven and tested daw sa kanya yon sa nagsabi sa kakilala namin, dahil sa kanya, 2 araw lang siya nang inom nito, pinakuluan na banaba. 2 araw yung pag-iinom niya, wala siyang iniinom na kahit anong tubig. Ito lang yung pinakuluan na banaba yung ginawa niyang tubig at na-wash out talaga yung mga bato-bato daw sa kanyang kidney. Kidney ba yun? Iwan ko, ano lang ako. Basta yun ang sinabi niya. So ngayon, wala namang mawala kung gagawin namin yung sinabi niya. So manguha kami ngayon. I-share ko sa inyo ang pagpanguha namin, tapos doon sa bahay pakuluan namin. Ipakita ko sa inyo yung anong yung kulay niya. So ganon. So sana ay suportaan nyo pa rin yung video namin, yung ganito lang <laughs> kasi wala na kaming upload. So hindi ako nakapag-video ng 2 araw. So yun lang mga idol yung video namin, manguha kami ng dahon ng banaba.
Kami kasi dito mga idol, kapag meron kaming konting mga sakit, mga mild lang na mga sakit ay hindi kami diretso magpa-doktor, kundi mag-ano pa kami mga idol, maghanap pa kami ng remedyo, pampagamot, yung herbal-herbal lang mga idol ba, para gawin naming panggamot sa aming nararamdamang mga sakit. Ganun yun. Pero ang iba naman mga idol ba, natsambahan naman. <laughs> Kaya wala namang imposible sa mag-try mga idol, no, magsubok kung ito naman ay garantisado or magamot talaga yung sakit. So ito yung ginagawa namin ngayon dito mga idol, yung pagkuha namin ng mga gamot ng ay mga dahon ng banaba. So iwan ko mga idol kung anong Tagalog ng banaba, basta hindi ko rin ito kilala mga idol, no. Sabi lang ito sa kakilala namin na banaba, ito ay napaka-epektibong gamot para sa mga taong nagka-UTI. So yung mahirap ka mag-ihi, umihi, ganun, masakit na yung balakang, yung bewang. O, basta may sign na ito ay ang nararamdaman mo ay para sa taong nagkasakit ng UTI. So ito daw dapat gawin. Ito ang pinaka number 1 na inumin mo. Kung pwede sana daw ay huwag haluan ng anumang uri ng tubig.
Kahit ano, basta straight mo lang itong inumin hanggang sa ma-wash out lahat ng mga bato-bato na madala sa pag-ihi mo. So ganun. Ay kailangan na i-follow mo din ang sabi nila na inumin mo ng buong araw. Kung hindi pa lumabas, 2 araw, 3 araw, ganun. Dahil sa kanila din, proven and tested na daw na nadala or nagamot talaga yung nararamdaman nila. Especially dito sa taong nagka-UTI. Effort lang talaga mga idol ang kailangan dito. Eh kasi kailangan mo manguha, ganon, magpakulo. At ito ay pakuluan ng pakuluan hanggang sa mawala yung sakit na nararamdaman mo. Init-initin mo lang, ganon. So, dito mga idol ay sinubukan lang namin. Eh, hindi naman masyadong malala yung nararamdaman ng kapatid ko. Kaya sana wag niyo kaming i-bash sa ganitong video ko. Dahil sinishare ko naman ito sa inyo mga idol, yung mga gamutan dito sa amin or herbal-herbal na paggamit namin ng paggamot sa aming mga sakit.
So ito na yun mga idol, oh. Isang plastic na yung nakuha namin. Okay na siguro to. At uuwi na kami. So para pakuluan ito. So palabas na kami mga idol.
Shout out pala sa may-ari nitong halaman or banaba mga idol, no, dahil sa kanila nakahingi kami o nanghingi lang kami dito mga idol, no, hindi namin binili. Eh, ganito talaga kami dito mga idol, no, sa probinsya. Hindi naman lahat bibilhin, so pwedeng hingin lang kasi kahoy lang naman ito mga idol na itinanim nila sa loob ng kanilang bakuran, ganon. So nagpasalamat ako sa may-ari dahil medyo malapit lang ito sa amin kasi ang nalalaman kasi namin dito mga idol ay ano, doon sa bayan, doon sa merkado namin mga idol, no, nasa plaza, malaking kahoy na yung banaba doon. Pero malayo mga idol ha, pero nalaman namin na may tanim pala yung kapitbahay. Ay, hindi naman sila ganun kapitbahay namin, pero mas malapit kaysa merkado, kaya nakapanghingi kami. So ito na ngayon mga idol, no. Ito una, ang ginawa ko ay syempre nilinis ko muna, hinugasan muna namin yung mga dahon, baka mayroong mga uod at makati-kati pa yun sa lalamunan. So ganon, kailangan talaga nalinisin yun. Hugasan, isang beses lang kong hinugas yun mga idol <laughs> dahil ano naman eh, baguhan lang naman ang ulan dito, eh, malinis na siguro, no. <laughs> So isang hugas lang yung ginawa ko. Inilagay ko dito sa ano namin, balde. Tapos syempre hinugasan namin yung kaldero.
Dito na ay iano na namin ito, pakuluan na namin ng hanggang sa kumunti na lang yung tubig na inilagay namin dito. Bali, ang tawag dito sa amin, mga idol, kung sa Bisaya ay naitos na jud siya. O naitos ba kana bang na sobra na ano na ba siya, mga idol ba? Yung ano niya sa dahon is napiga na siya, mga idol, ganun. Iwan ko ba kung ano sa Tagalog, basta intindihin nyo lang, mga idol, no? Para <laughs> magkaintindihan tayo. Mahirap kasi maging Bisaya, mga idol, no? Maglisod kami sa pagsalita, ganun. Mahirapan kami, pero okay lang naman yun, mga idol. Ang importante, makapagsalita tayo. Pare-pareho lang naman tayo, di ba? Para sa akin nga, mas ano pa kami kaysa mga pure Tagalog kasi kami makaintindi kami kung may magtagalog sa amin. Makasalita man kami pero hindi man straight, hindi man flow yung pagsalita namin, pero at least makapagsalita kami. Meron konting English, ganun. <laughs> Sana all. <laughs> Oh, balik tayo, mga idol, no. Ang dami ko nang niyaw-yaw dito, mga idol. Nakapag ano pala na ako, mga idol, oh, na nagkulo-kulo na yung gitak-ang nako, mga idol ba. Oh, nagkulo-kulo na at malapit na yan na maitos, oh, di ba? Oh, di ba nakita niyo, mga idol? Oh, yan na yung forma niya, mga idol, at saka yung tubig niya, mga idol, sa tingin ko ay mapula-pula. So ayan, oh. Sabi daw nila, ano daw ito, mga idol ba, yung lasa niya pag ininom ito ay ma-upload. Ano bang Tagalog na rin sa ma-upload? Basta kayo na ang umintindi, ma-upload daw. Kaya yun. Patuloy tayo sa ating video, mga idol, at kailangan ko nang ipainom ito sa aking kapatid.
So ito na yun, mga idol, no, ipakita ko sa inyo. Oh, ito na, nakuha ko. Akala ko nung una, mga idol, ay mapula-pula, di ba nakita niyo sa pagkulo niya? Eh parang ngayon ayun, umitim. <laughs> Umitim yung kulay niya. Wala naman siyang baho. Eh, pero hindi ko pa natikman kung anong lasa. So puntahan natin yung kapatid ko, ipainom ko to sa kanya, pero medyo mainit pa, oh. Na palamigin konti. <laughs> Pero parang sobrang na ito sa ito, mga idol, baka nangitim-ngitim siya talaga, oh. Oh, marami tayong nagawa. So andun pa sa kaldero yung iba, hindi ko kinuha lahat, no, para hindi na siya lumamig lahat ba. At mamaya din hapon, yun lang din yung pakuluan ko. Lagyan ko na lang din ng tubig uli para pakuluan. So ipainom ko rin sa kanya to hanggang sa ilang araw na mawala yung karamdaman niya ba sa UTI. UTI talaga, napakasalbahe. <laughs> So ito na, mga idol, oh, i-try ko ipainom ito sa kapatid ko. Puntahan natin siya. Andun sa bahay nila. So punta tayo sa kanila ni Manang, mga idol. Andun pala si Inday. Akala ko andun sa bahay nila. Pero andito pala. Day! Dana, oh!
Ah, im na na re oh. Bugna itay sa ngano na nangit-ngit man mo. <laughs> Masa gikaon nimo? Ay na sila isang purado, si Manang, mga idol oh. Busy sa kanya negosyo. <laughs> Ah, awa mga idol, oh, nagkain siya ng sampurado. Grabe pa mo sampurado ka. O tanawa ko na unsa kalaputan ng sampurado, way tubig. Pagkuha dito baso naknakaw.
Kasi kainit ko na.
Init pagali, suway ra gali unsay lasa. Ay na. Tesa mga idol, mukaon sa ko. Ay gana pa ko kutsara nak. Dali pa ko kutsara. Imaya bu na nagkiba-kiba.
Init ang kaso.
Ang mo pa na ipagkuan, grabing kaitos na itom. Tanawa mga idol, agkuan champurado. Itong tilawan. Di kamayan ni mo day? Nagkuan ako mga idol. Pinawisan din ako.
Kasi din, mukha ko sa sampurado.
Grabe kainit magkuan mga idol, maglapwa ay magpakulo. Pait naman Diyos ka. Daghan mo kuan, daghan sila kuan man ng mga idol. Banang kakao. Nagpagaling sila mga idol kanina. Ano na? 2 kilo? 2 kilo mga idol. Kalahating kilo yung napagaling nila na kakao. Mayroon silang kakao sa kanilang bahay. Ano ba? Sa likod ng bahay. Pure talaga ito na kuan mga idol, tabliya na. Lami man din mga idol. Kain pala tayo mga idol.
Mga sukar mga idol.
Naman yan, limang hata og kakao.
Hi mga idol.
Grabe ka sexy.
Igang ka mga idol oy.
Manggo.
Grabe. Ano mangga? Yun sa man.
Ito isang nasa ba ng pasyente matang ilugan.
Sampurado. Yan ka lang, mukha sampurado lang.
Hindi na mga idol atong butangan ag baso tanawag color.
Mura man lagi nagtipsy sa.
Lagi.
Buwak na sa inita.
Pero jid sa naila jud sa Diyos ko no.
No na.
<laughs> Tuba-tuba dai.
<laughs> Kasi magpanginom-inom. Hoy, para siyang Coke mga idol oh. Awa dai marag Coke. Oh, imagine na lang ning Coke ni kang ano bitong sikag inom Coke. <laughs> Ah, mga idol atong kanos hindi sa lasa.
Imagine
Di ko motilaw.
Init gani.
Ha?
Init.
Di hoy para. Hoy kutsara na ko.
Buak pa na.
Hoy kutsara na. Dali ko na kung sa lasa, higupi ra kutsara mura ba mainom kape.
Sa dai lasa sa.
Walay kung inom, mabitaw sa akong gibidyuhan kay wa ko kay bagong sa lasa. Upload ko ning lolo. Hindi day. Sabihin mo kung ano yung lasa. Oh, di siya painom bisag unsa nga tubig. Unsa? Ag. Nalagi tam naba lagi tambalame.
Murag sabas na lang.
Amo lang ang dilaw. Atubang kuno na man ang magatubang natay kamera no.
Oo, nakita na ang puso.
Dira imo rang naong ipakita oh, sige.
Okay ra man day.
Okay ra ko no.
Madara day oy.
Madara sige imna na hutda na sa kapitsil.
Apod nga murag pait-pait gamay. Bahala na day basta tambal. Mutiros ra.
Murag nagkape.
Ano parang magkiluod.
Unsay Tagalog apod? Ma-upload.
Daghanan dito sa day no.
Ma-upload daw, mga idol, ma-upload. <laughs> Kinilig.
Anemic sa.
Uy, unsa baghang dugo man ang 84 over 56.
Tama yung anemic day. Tinuod dito yung nandito sa karen ka ng tagida.
So yun, mga idol, yung <laughs> video namin for today's video, no, yung pag ano namin ng banaba. <laughs> Andiyan na si Inday, uminom na. Update namin mga sunod mga araw, mga idol, kung epektibo ba yung ginawa ko na pagpainom ni Inday ng <laughs> banaba. Ay sabi nga nila, kuan daw yun, epektibo. So update namin sa inyo. Video uli kami pag okay to para maraming magamot ng <laughs> sinong nagka-UTI dyan, magamot ng ganitong uri ng kahoy babanaba. Hindi ko alam kung anong Tagalog. So yun lang po yung video namin for today's video, mga idol, at pagkatapos nito ay sa mga nag-comment sa mga bagong video namin, sa aming pagbabalik sa aming video, ay i-shout out namin ko kayo. Mag ano ako doon, mga idol, kuha ko sa mga pangalan dahil meron kaming mga bagong subscribers. So thank you so much, mga idol, no, sa inyong pagsuporta kahit na natigil kami sa aming pag-upload. So andyan pa rin kayo. Salamat din nila Kuya Ramjo dahil andyan pa rin sila at sila ang nagpursige para makabalik kami dito sa pag-upload namin. At salamat sa pag-share, pagsuporta nila sa amin. So salamat din sa inyo, mga idol, dahil andyan kayo, sumuporta din sa amin. Shout out dahil ko sa tanang misuporta namo, no, sa amo ang pagbalik video sa amo ang YouTube. Thank you kaadyo sa inyong tanan. Salamat, maraming maraming salamat. Shout out dahil ko nila ni Kuya Eric ug ni Ate Wina na naa sa Cebu. Kumusta? Kumusta kayo, Kuya at Ate Wina? Shout out sa inyo dira. Shout out po ko ni Kuya from Hawaii. Shout out sa inyo ha. Kumusta? Og shout out dahil po nila ni Kuya Ramjo. So dako kay pasalamat nila, no, kay naagi hapon sila nagsuporta sa mga video. So gisuportaan wala jud po as ako suporta o pag-advise sa amoa. So thank you. Ni saka-saka na jud gamay kamong dollar. So <laughs> way baw isunod buwan ba hinaut unta. Sana nga maka-withdraw nami, no, maka-pay out nami first time. Kasi mga idol, nung una na-monetize kami, wala pa kami nakaranas ng maka-pay out. Eh, kasi mahina nga views, sa ganon, at saka nagtigil pa kami, so wala na. So ngayon, sana ay matuloy-tuloy na to. Og shout out pala na ni Idol G Bernido. So nagpa-shout out siya. Shout out sa inyo ha, Idol, no. Salamat sa suporta. At <laughs> hindi ako nakakuha ng ano, mga idol, mga pangalan doon. Yun lang yung naalala ko na nagpa-shout out sa akin, si Idol G Bernido, kasi hindi pa ako nakapag-signal. So sa susunod na video ko, mga idol, ay Magkuha na talaga ako ng mga pangalan o pasignal ako para ma-shout out ko yung nagka-comment sa amo na mga video, no, sa bago namin mga upload ngayon. So ang masasabi ko lang ngayon, mga idol, kay maraming maraming salamat sa todo suporta ninyo, sa patuloy niyong pagsuporta sa aming mga video, kahit hindi fishing pero andyan pa rin kayo. So maraming salamat.